Paano nga bang isang dating tindera ay naging isang bilyonarya? Sa bawat pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, mas lalong lumalalim ang usok ng intriga at katiwalian. At nitong Martes, September twenty-three, umugong ang pangalan ni Sally Santos. Ang babaeng mula sa simpleng pamumuhay ay biglang bumulaga bilang isa sa mga kontratistang may hawak ng bilyong pisong proyekto. Ang kanyang pag-amin ay tila na sum- sa loob ng Senado. Mismong siya raw ang naging daluyan ng salapi mula sa mga flood control projects na hanggang ngayon ay binabansagang ghost projects. Kung babalikan ang kanyang kwento, mahirap isipin na ang isang dating tindera ay aabot sa ganitong antas ng kapangyarihan at kontrobersya. Mula sa pagbebenta at pagtitiyaga, nakapagtayo siya ng Suems Construction Trading noong two thousand nineteen. Isang kumpanyang mabilis umanong nakakuha ng mga proyekto ng D P W H. Ang transisyon mula sa simpleng buhay patungo sa pagiging bilyonaryang kontratista ay hindi basta-basta. At ngayon, nagbabalik ang mga tanong. Paano nga ba naging ganoon kabilis ang pag-angat? Sa kanyang testimonya, idinetalye ni Santos na ang daan-daang milyong piso ay ipinapasok muna sa kanyang account sa Land Bank of the Philippines, Malolos Branch. At sa halip na manatili ito sa bangko, agad niya raw itong withdraw at personal na iniabot sa mga dating D P W H engineer na sina Bryce Hernandez at J P Mendoza. Hindi ordinaryong bag o kahon ang ginamit, kundi mismong mga kahon ng noodles at Piattos snack chips na para bang itinatago ang napakalaking halaga sa anyo ng pangkaraniwang bagay. Ang pinakamalaking withdrawal na ginawa niya ay umabot ng four hundred fifty-seven million pesos at hindi lang isang beses kundi dalawang ulit pa niyang ginawa. Ayon kay Santos, hindi na nila ginamitan ng armored truck ang paghahatid ng pera. Dalawang hati lamang ang mga withdrawal at isinakay sa sasakyan na mistulang ordinaryong biyahe lang sa lansangan. Mas nakakagulat, hindi raw kumukwestiyon ang mga kawani ng bangko. Kilala na raw siya ng mga ito at sila pa mismo ang nagbibigay ng mga kahon para gawing lalagyan ng salapi. Dito na pumapasok ang malaking palaisipan.
Paano nakalulusot ang ganitong kalaking transaksyon na hindi man lang nagdulot ng alarma sa sistema ng bangko? Hindi nakapagtataka na agad umalma si Senador Erwin Tulfo at hiniling na ipatawag ang branch manager ng Land Bank Malolos. Sa tono niya, malinaw ang punto. Common sense will tell you, mukhang may problema, ganito po kalaki. Ang kanyang mga salita ay hindi lamang simpleng puna, kundi pahayag ng pagkadismaya kung paano tila naging bulag at pipi ang bangko sa mga kahina-hinalang withdrawal. Ngunit hindi dito nagtatapos ang pagbubunyag. Inamin din ni Santos na mula taong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, umabot sa one billion pesos ang kanyang naideliver na cash sa D P W H. At higit pang nakakaintriga, tumanggap daw ang kanyang kumpanya at ang partner nitong Wawao Builders ng tig three percent bilang royalty fee para lamang sa pagpapahiram ng kanilang lisensya sa mga dating engineer. Kung iisipin, sa bawat proyekto may komisyon at porsyento, at sa bawat porsyento mas lalo pang lumalawak ang sinasabing iligal na kalakaran. Dito makikita ang dalawang mukha ni Sally Santos. Ang babaeng nagsimula sa pagiging tindera na ngayon ay binansagang bilyonarya at ang negosyanteng nasangkot sa pinakamatinding iskandalo ng flood control project sa Bulacan. Ang kanyang pag-angat ay maaaring ituring na kwento ng tiyaga at oportunidad. Ngunit ngayon, ang parehong pag-angat ay ginugupo ng bintang ng pandarambong at katiwalian. Habang nagtatagal ang mga pagdinig, mas dumadami ang mga tanong kaysa sa kasagutan. Sino ang nasa likod ng lahat ng ito? Talaga bang si Santos lamang ang ginamit bilang mukha ng operasyon, habang may mas makapangyarihang mga personalidad sa likod ng tabing? At sa bawat kahong puno ng pera na inihatid, sino ang tunay na nakinabang? Ang imahe ng mga kahon ng noodles at Piattos na pinupuno ng milyon-milyong piso ay nagsilbing simbolo ng sistemang matagal ng inuulan ng intriga. At sa pag-usad ng mga investigasyon, isang bagay ang malinaw. Ang kwento ni Sally Santos ay hindi lamang tungkol sa isang babae na mula sa tindera ay naging bilyonarya. Ito rin ay larawan ng kung paanong ang kapangyarihan at pera ay kumukuyom sa mga institusyon na dapat sana'y nagtatanggol sa interes ng taumbayan. Ngayon, habang hinihintay ng lahat ang susunod na hakbang ng Senado, iisa ang tanong na naglalaro sa isipan ng publiko.
Ito na kaya ang simula ng pagbagsak ng isang malawak na flood control scam o isa na namang kwento na mauuwi sa paglimot tulad ng marami ng naunang iskandalo?